Um, itong bahay na to, it's around eight hundred ninety-five uh, pounds yung upa natin. Tapos it's council tax A. So mga council tax A is around one twenty to one hundred thirty, no, honey? Welcome po kayo dito sa bago nating nalipatang bahay dito sa U K. At ngayon, i-house tour ko po kayo dito sa aming bahay ngayon. At uh, unahin na natin dito sa sala and then diretso tayo dito sa kitchen. Yan. So, pakita ko lang sa inyo yung sala, kasama na yung dining dito. Yan, nakapag-ayos na ayos na rin kasi tayo. At uh, bumili kami ng electric fan at summer ngayon dito. So, ang summer din dito parang sa Pilipinas, umabot din ng uh, mainit na panahon. Pero yung temperature nila around twenty-seven lang. Pero mainit, parang Pilipinas na yung init niya. Medyo humid na rin siya, pinapawisan din kami dito. Yan. So, yan, meron tayong T V rack natin. Diyan natin lilagay. And then, ayun lang yung T V natin. Tapos may dalawang saksakan dyan. Kaya dyan nakasaksak yung T V tsaka yung electric fan. At uh, ito na yung ating sofa. So, kumasya naman yung sofa natin. Inayos na lang namin as na ganyan. Yan. At uh, para magkasya siya, tsaka functional, magagamit din natin. At uh, sandali, buksan natin itong ilaw. Yan, para at least mas maliwanag. Yan. At uh, yung uh, ang ating flooring dito, unlike nung uh, before, is wood, uh, wood tile, yung parang wood vinyl siya na laminate. Ngayon, dito yung ating flooring is carpet. So, medyo mahirap linisin to. So, magbabacuum tayo lagi para at least hindi lang siya maalikabok. Yan, tsaka mapanatili nating malinis yung carpet. Kaya pag magka-, maglilinis si Daddy tsaka si Mommy, medyo pag nag-move tayo ng mga, mga furniture, medyo mahirap kasi nga carpet. Para at least pati yung ilalim ma-vacuum natin. Kahit at least once a week, ganun ang gagawin natin. Yan. So parang uh, yung isang off natin para maglinis na rin din tayo. Yan. So yun yung ating light stand nung uh, nabili namin to sa Dunelm. So ayan, dyan na lang namin nilagay. Kasi yun yung coffee table, yun yung mug ko, nagkape lang kasi ko. And uh, ayun yung uh, lalagyan ng tubig ni Santi. Tapos ito yung sofa nga. And then yung ating table. So mapapansin nyo nga, medyo maliit yung space. So yan, para at least may lakaran lang tayo dito, dinikit na lang namin yung table. So okay naman. So four-seater pa rin siya, kaya lang nakadikit na yung table natin. Tapos, yan yung ating uh, bintana. So, singko lang yung ating curtain. So, lilagay pa rin natin yung curtain natin from sa kabilang bahay na inupahan natin. Ang kasama lang dito, may blind siya. Tapos, French window yata tawag dito. I'm not really sure. So, ganyan lang yung bukasan niya. Ganyan yung mabubuksan. Tapos, inaangat lang yung window. Tapos, yan yung view natin from the outside. Yan. So, ganyan yung view natin from the outside. May mga puno. Marami pa rin puno. Yan. Um, kaya, pakita ko sa inyo. Ito pala. Kaya, para at least mas makita. Yan. So, yan. Ganyan yung mga bubong nila dito. Hindi yero. Parang siyang mga bato din. So, tapos, uh, Nagkakaroon siya ng ano yung molds eh. Yun, no? Makita nyo, di ba? Ayan. Para tayong uh, nasa forest pa rin dito. Ayan, puro puno pa rin. So, dalawa yung window. Pwede yung dalawa natin buksan. Ayan. Tapos, dito lang namin nilagay yung foyer namin. So, yung mga nakalagay lang naman dito, yung mga anik-anik namin. <laughs> Yan, mga ganyan. Ayan. Tapos, dito, yung bag ko pagka pumapasok. Ayan. Tsaka yung isang bag ko. Ito, mga bags ni Mami. Tsaka bag ni Santi. Then, dito yung sa aquarium natin. Yan. Yung mga pagkain. Tapos yung uh, fertilizer ng halaman. Tsaka para dito sa aquarium. So, yung aquarium natin, dito pa rin natin nilagay. So, diyan ko sinet up. So, yung bato nga ng mga pebbles, iniwanan ko na doon sa, ay, binalik ko na doon sa garden, doon sa, sa lumang bahay na inupahan natin. So, sand na lang siya. Tapos, uh, driftwood din. Tapos, yung Java fern. Tapos, yun nga, nagsimula lang tatlo yung ating isda. Ngayon, marami na siya. Tsaka yung may mga baby-baby pa siya. Yan. So far, yung isdang ganito kasi parang uh, two years ang tinatagal eh. So, uh, nakaisang taon na sila sa atin kasi birthday ko to nung regalo sa akin ni mami itong aquarium. Tapos yun nga, kinabukasan bumili na kami ng isda. Eh ngayon is uh, August na ngayon dito. So, next year yung two years nila. So, sana medyo humaba pa yung buhay nila uh, beyond those two years. Yan. So, yan. Um, may saksakan tayo dyan. So, extension para sa ating aquarium. Then, yung internet natin, medyo uh, yun lang hindi maganda dito sa setup nila. So, ito yung internet natin. Yan. Kasi nandito yung pinakasakit ng internet niya. Yan, oh. Tapos, walang saksakan dyan. Maganda sana kung may kasamang saksakan. At uh, dito pa yung saksakan. Kaya parang nag-bridge tayo pag ano, medyo malayo. So, tinatago lang namin dito. Yan. Yung internet dyan natin nilagay. And then, tapos meron tayong malaking malaking heater dito. So, na-meet namin yung may-ari nitong bahay kasi uh, pinaayos din namin yung gripo dito sa kitchen kasi medyo may para siyang tulo eh. So, pinuntahan niya. Uh, mainit daw tong bahay na to sa winter kasi solid bricks daw talaga yung mga dingding nito. At tinesting namin tong heater na to, yung ganito palang lumang heater, sobrang init niya. Um, naiwan namin siyang bukas dahil tinesting namin, sobrang init dito. Tapos ang laman pala nito, may mga laman palang bricks yan dyan para nakikip niya talaga yung init nung, uh, nung heater. So parang mga dalawang araw, mami, no? Na mainit na mainit yung, <laughs> yung tong room na to, tong kwarto, etong uh, sala. So hindi kami nagstay dito. Recently lang siya lumamig yan. So yan yung switch sa heater. So hindi naman ginagalaw ni Santi. Sinabi naman namin wag niya lang gagalawin. Yan. So ayan na yung kitchen natin, yung sala natin, yung table, then yung, ito yung way to going to the kitchen. Ayun lang si mami nagsi-cellphone. And then yun yung T V. Yan. And then tapos ito yung uh, boiler room. Pakita ko na rin sa inyo. Yan. Tapos uh, may mga nilagay lang din kami dito sa ilalim kasi may storage siya. So nandiyan lang yung mga panglinis, Panglinis natin, nandiyan lang yung mga vacuum, yung mga steamer.
Steamer na.
Yan. So yan yung gagamitin natin panlinis. At ito na yung uh, boiler. Yan. So yan, gumagana na siya. So may mainit na tubig tayo. So ngayon, next natin is punta pa tayo sa ibang room, pero diretso na muna tayo dito sa kitchen. Tuloy po kayo dito sa aming kitchen ngayon. Ayan, buksan natin yung ilaw. So ganyan yung ilaw na nakalagay sa kitchen nila. Ayan. Tapos bumili lang tayo ng wall clock kasi merong uh, pwedeng pagsabitan ng wall clock. Yan, bumili lang kami. Retro style yung binili namin. Hindi lang namin pinaris yung kulay dito sa kitchen na gray tsaka black tsaka white uh, para meron naman siyang hint ng ibang color. Kasi yung mga gamit din kasi natin, di ba? Halos black and gray na rin. Yan, no? Puro black and gray siya. Yan. Kasalukuyan, nagluluto ako <laughs> ngayon ng uh, sinigang. So yan, spare ribs yung isisigang ko. Tapos nagmarinade lang ako ng uh, um, uh, liempo. Yan. So sa lemon, konting toyo, tapos sa uh, konting paminta. Yan yung sahog natin sa, ano, may nabili nga pala kaming okra. Yan. So yan yung sinigang natin ngayon. Yan. So dito namin nilagay yung microwave. Hindi siya kasing uh, laki ng kitchen natin dati, pero functional naman siya. Okay na okay siya. Tapos galing lang kami ng uh, Argos kanina sa Sainsbury. So bumili na kami ng washing machine. Dito natin lalagay yung washing machine. At yung isa nga kasing uh, out, na lalagyan na ganito, yan, yung open space na yan is para sana sa ano eh, um, dishwasher. So hindi naman tayo gumagamit ng dishwasher. Conventional lang tayo mag, uh, maghugas ng pinggan. Kaya dyan lang namin nilagay yung trash can namin. Tapos ito yung bintana natin, yan yung outside. So makikita nyo yung ibang units na pwedeng uh, upahan dito or may mga nakatira. So ito yung halaman natin from doon pa doon sa kabilang bahay. So yung peace lily natin, bibili tayo ulit ng peace lily. Namatay yung peace lily natin. Tapos ito lang yung natira doon sa ating spider plant eh. So ayan, meron pa namang nabuhay. So palalaki na lang natin. So medyo natututo na tayong mag-aalaga ng halaman yan. So nakakabuhay-buhay na tayo kahit papaano. So ayan, nakapagsaing na din tayo. So yan yung ating kitchen. And then ito na yung ating rep na puno na din siya ng uh, magnet. So yan yung mga napuntahan na din namin dito sa U K. So kada nga maggagala kaming tatlong uh, mag-iina at ni Santi. Yan. So bumibili lang kami ng sa rep para ma ano lang natin, uh, ma-document lang din natin o uh, may uh, memory tayo dun sa mga pinuntahan natin. Yan, tapos schedule ni Mami. Yan, tapos ito lang yung apron ko. So pakita ko sa inyo yung mga drawer natin. So yan, bigas syempre. Ayan, rice is life. Tapos siya, may noodles tayo. Ayan lang si Santi. Show your boat.
Wow, wow.
<laughs> Yan, bumili siya ng boat. Gusto niya daw mag-boat sa bathtub. Yan, baka mamaya pag naligo kami. So yan, bumili lang kami ng mga ganito, tawag dito Lazy Susan. So para may ikot-ikot lang. Yan, so yan. Yung iba nating grocery.
Tapos may exhaust din yung ating uh, um, hub. Yan. Hindi ko naman ginagamit kasi yan lang naman eh. Hindi naman tayo nagpiprito. So, hindi naman maamoy yan. Tapos may lalagyan din dito. Yan. Yung rice cooker ni Santi. Tapos yung mga kutsilyo natin, dyan natin nilalagay sa taas para hindi makakuha ni Santi. Then eto, lalagyan ulit ng mga um, mga mangkok. Yan. Tsaka yung mga iba nating uh, mga gamit sa kusina. Yung mga pinggan. Ay, yung pinggan pala, dito na natin nilagay. Pakita ko sa inyo. Kasi konting grocery, yung mga pagkain. And then, dito yung mga condiments ni Daddy. Yan. Tapos yun din yung sa parating malukong na lalagyan ng ulam. Then, dito yung mga kapihan. Yan, sa kape. Yan. Then, lababo. Oops, sorry. Yan, lababo. Tapos, sangkalan. Tapos, ito nga pala, dito ko lang nilalagay. Yan. Yung ating mga sibuyas. So, maganda naman dyan ilagay. Tapos, uh, bibili kami ng uh, halaman, yung mga cactus-cactus siguro dito na may ilalagay. Yan. And then, ito kabibili lang namin, uh, rack siya ng uh, pinggan. So, wala kasi tayong dishwasher katulad dati, di ba? Sa dishwasher natin, tinatabi yung mga ganito natin. So, bumili kami, tauban na to. Tapos, dito lang namin patutuyin. Tapos, transfer lang din namin dito. Then, dito sa baba, yan yung mga plastic natin. Tapos, sa uh, mga, ano din, mga pot holders, yan. And then, dito is yung ating uh, mga panlinis. Diyan lang namin nilagay. Yan. And then, dito, yung mga kaldero natin. Yan. Yung mga ginagamit ko sa pagluto. Then, ito, yung mga kutsara, tinidor. Yan. Tapos, uh, mga pambukas ng abrilata. Yan. And then, meron din tayong oven dito. So, hindi naman tayo gumagamit ng oven. So, pero malinis naman yan. Yan. Yung oven natin. And then, dito, yung mga sandok. Diyan ko lang nilagay. And then, dito, yung tubig ni Santi. Tapos, meron tayo ditong konting mga spirits. Yan. Diyan natin nilagay siya. So, yan yung kitchen. So, di siya ganun kalaki. Pero maganda na rin, di ba? Spacious na rin. Para makaluto tayo, makaikot-ikot tayo dito sa kitchen. So, next natin yung ibang rooms. Pakita ko pa sa inyo. Start tayo dito sa main door ulit. Yan yung main door natin. Tapos ito yung mga sapatos na lagi namin ginagamit pag lumalabas, tsaka yung mga pamasok. Tapos ilagay lang namin dito yung tuwalya namin at uh, para uh, matuyo. Yan. So, pero coat rack yan. So, wala na yung mga coat natin. Si Mami lang ang make coat. Yan. Kasi uh, pagka naka-uniform siya ng uh, para sa ospital, bawal kasing nakikita yun sa labas eh. So, kailangan mo pa rin mag-jacket lagi bago ka Lumabas na naka-uniform na ginagamit nila sa ospital. Yan. So, meron pa rin ditong uh, napakalaking heater. So, hindi na natin gagamitin yung hallway lang naman kasi to. Tapos, naglagay, dito natin nilagay yung isa nating uh, aparador. So, ginamit na lang namin to, mga lalagyan na lang ng gamit na ganyan. So, yan. Tapos, meron din tayong altar dito. Tapos, ito yung ating Belen. Tapos, si Santo Niño. Tapos, Holy Family. And then, yung uh, ating uh, cross kasi nandun sa kwarto, pakita ko sa inyo. Tapos, ito yung sa Christmas eh. Yan. So, nilagay lang namin din dito. Yan, nilagay namin dyan. Tapos, ito artificial plant. And then, tapos yung source of light natin dito, pakita ko sa inyo, sana huwag kayo masilaw. So, yun, sky. Makita nyo, yun yung kalangitan. Ayan. So, ganyan yung uh, source of light dito sa hallway pagka umaga. So, yan. So, um, hindi makulimlim ngayon ang uh, weather dito sa U K. Yan. So, makita nyo, blue sky siya. Yan. So, yan ang uh, nag-iilaw natin dito. So, next is, ito naman yung banyo. Ito yung banyo natin. So, medyo magulo-gulo pa yung banyo namin. <laughs> Uh, may mga gusto kaming bilhin para at least ma-organize natin yung mga shampoo, conditioner, yung mga ganyan. Kasi yun pa yung isang boat ni Santi. So makita nyo nga, bumili siya ng mga boat. Yung panlinis ni Mami para sa glass, lagi lang malinis yung glass. Kasi dito sa U K, ang water is napaka-hard. Talagang nagla-lime scale siya. Kaya kada pagkatapos namin maligo, para ka na rin naglilinis ng banyo lagi. Yan, para lang mapanatili mong malinis yung glass. Lalo na yan, talaga mag-stain talaga yung uh, pagka-hard water nila. And then, uh, ito yung uh, ating uh, lababo dito. Yan, bathroom uh, na lababo. So, malaki siya oh, kaysa doon sa dati. Then, uh, ito yung ating uh, toilet. Tapos may lalagyan tayo dito ng uh, um, tissue. Yan, tapos yung mga anik-anik namin ni Mami pang uh, sa mukha namin, tsaka yung lotion. Yan. Tapos, um, ito, meron tayong uh, washing machine parang sa Pilipinas. Maliit lang to. Yan, kasi yun nga, nangyari is nasira yung washing machine namin doon sa unang lilipatan namin ng bahay. Eh, medyo matagal bago na palitan. So, kailangan namin maglabas syempre. Kaya bum- nakabili kami nito. Pero hindi namin na iniwanan doon sa na bahay o hindi pa namin dinodonate sa British Heart. Kasi hanggang ngayon nagagamit namin siya kasi nga bumili pa lang kami ng bagong uh, washing machine para ilagay natin nga doon sa kitchen na pinakita ko sa inyo kanina. So ito kasing bahay na to, unlike nung uh, una nating inupahan, may kasama na siyang washing machine at dishwasher. Pero itong bahay na to, yun nga, wala. Yan. So ito, may heater din siya. Yan, heater yan. Tapos yung shower, ang kulit nga eh. Ayan yung bukasan ng shower. Pagka hinila mo yan, tsaka lang bubukas yung shower yan, nagkaroon siya ng ilaw. Pero pagka hinila mo na ulit to, yan, mamatay yung shower. Yan. Then, ito yung ilaw natin, yan.
Tapos, binubuksan din siya gamit din itong tali. Ditali siya. Ayan, oh. So, patay na natin. Tapos, para makapunta na tayo doon sa kwarto. Ayan. So, pagka hinila mo, mamatay lang siya yung ilaw. Kaya hinila mo lang ulit. Ayan. Galing, no? <laughs> Cute. Ayan. Then, punta na tayo muna doon sa kwarto ni Santi na naging bodega na lang. Bali, stock room na lang namin. Yan, after natin dito sa banyo, diretso na tayo dito. Yan. So, may ilaw din pala yung ano, nakalimutan ko sabihin sa inyo. Hindi lang yun ang ilaw, source of light, kasi pag umaga lang, yung uh, open light na yun, na natural light. Tapos may ilaw din na ganito. May switch siya, nandun lang. Yan, sa gilid. Pagpunta natin uh, master's bedroom. So, ito yung uh, kwarto ni Santi. Pagpasok natin. So, yan pa yung mga karton na ginamit namin. Hindi pa ako nakapagtapon. Although ngayon is uh, day off ko, bukas ko na lang itatapon. Tapos maglilinis ako ng bahay. Ngayon medyo pahinga muna tayo. Kasi si Daddy, eh, nung naglipat eh, uh, medyo nilagnat ako after. Tapos uh, diretso pa rin, uh, nagtrabaho pa rin tayo. At uh, awa naman ng Diyos na wala yung lagnat natin. Pero may sipon at ubo pa tayo. Tsaka medyo ngongo tayo magsalita. At uh, baka bigla akong maubo, medyo pangit yung ubo ni Daddy. Yan. Tapos dito ko lang, dito lang namin ni Mami nilagay yung mga sapatos namin. So, konti lang naman ang sapatos ko. Halos sapatos <laughs> lahat ni Mami at saka ni Santi. Yan. Tapos ito pa yung mga ibang niyang laruan. Diyan muna namin nilagay. Ito yung box ng aquarium na iaangat ko doon. Tapos ito yung ating mga duvet. Um, lilagay muna namin dyan. So pagka winter time, tsaka lang natin aalisin. Kasi pagka winter talaga dito malamig, hindi kakayanin nung uh, basta kumot lang. Kailangan may ganyan talaga. Yan. So aayusin ko na lang para mailagay ko to. And then, ito mga pinagbihisan ko. <laughs> Yan, kahapon. Tapos meron tayong sampayan dito. Yan. And then, yan yung mga lalagyan ng maduming damit. Ito yung mga aparador natin nun. So, uh, mabubuksan ko ba? Yun. So, mga uniform lang ni Mami. Diyan nakalagay. Tapos, doon, mga jacket, mga damit-damit pa rin namin. Tapos, meron siyang built-in ng ganito, mga cabinet. Which is, kung dito nga tayo unang natira, so, hindi na siguro tayo nakabili ng mga cabinet na ganito. Kasi may mga ganito. So, yan yung mga coats namin. So, mga nakatago muna siya. Kasi, uh, um, hindi naman winter ngayon. So, pag uh, mga winter clothes, tatago nyo muna din talaga. Kasi medyo mabibigat siya. Ayan, bulky siya. Ayan, makalat siya. At uh, ito, yung granny bag natin na bago. So, best buy namin to, ten pounds lang. Kasi usually forty-five pataas yung mga ganyan. <laughs> Ayan, plantsahan ni Mami. Tapos dito rin nakalagay yung Christmas tree natin. Ayan, tinago muna natin. Ayan, at Next month pala, August ngayon, habang ginagawa ko ng video to, bare month na naman. So, pwede na tayo maglagay ng Christmas tree. <laughs> September na. Kasi uh, pag dito, um, sila talagang December sila nag-open uh, ng Christmas tree. Pero syempre tayo Pilipino, pag pumatak ang ber, Christmas na sa atin, pinakamatagal yung Christmas natin. Yan, so uh, yung mga lalagyan pa ng uh, aming mga gamit. So, ito yung mga pang bathroom namin. Dati, di ba nakalagay ito dun sa isang banyo? Uh, dito lang lang namin nilagay kasi medyo maliit yung banyo natin dito. Tsaka isa lang yung banyo dito. Dun sa gali, pinanggalingan natin, inupahan nating bahay, dalawa yung banyo doon. Yan. Tapos diaper ni Santi. Nagda-diaper pa rin si Santi pag uh, um, gabi, lalo na. Kasi mapapansin si Santi, ang lakas uminom ng tubig. Minsan hindi niya kaya talagang kontrolin. So pwede pa siyang maihi pa rin sa gabi. Yan. So cups namin dalawa ni Santi. Yan. So ito yung uh, room na to. Yan. So naging uh, parang bodega na lang namin. Tapos uh, andyan lang yung computer. Tapos may mga saksakan. And every room may heater din na ganon. Yan. Uh, dito maliit lang yung heater na ganyan. Sa kitchen ganyan din. Di ko pala napakita kanina may heater siyang ganyan. Yan. So ito yung uh, second room. So maliit lang siya na naging storage area na lang namin dito. So ayan. Yan yung pinto. So lagi lang namin sinasara. And then next is dito na tayo sa master's bedroom para makita nyo rin si Santi. Nandyan lang lagi siya. Uh, dyan siya nagtatambay eh. Pasok na ngayon tayo dito sa master's bedroom. So ito, may pinto na naman na kulay puti. Ayun lang si Santi, <laughs> nakahiga dito sa kama namin ni Mami. So yun yung side table natin dati. So dyan pa rin namin nilagay sa kama na to. Double bed lang yung kama namin. Kasyang-kasya lang kami ni Mami. Tamang-tama lang. So yun yung cross natin. Diyan na lang namin nilagay. Yung ating lampshade before. Tapos yung ating orasan. Tsaka tapos yung Bible. So uh, hindi ko lang alam kung ano mga nilagay dito ni Mami. So ayan pala yung mga nakalagay. So wala masyado. Yan, side table natin. Ayan lang si Santi, <laughs> nanonood lang sa cellphone. Yan. Then yung isang side table natin nandun, yung kulay blue. And then ito mga lalagyan ng damit namin. Naglagyan pa namin ng damit. Ito yung mga aming underwear ni Santi. Yan, tapos mga t-shirt tsaka pambahay ni Santi. Yan, dyan namin nilagay. Electric fan kasi medyo nga mainit ngayon dito. And then, ito yung kama ni Santi. So medyo layo tayo para makita nyo. Yung kama namin, then kami ni Santi. Pinagsama na lang namin dito kasi kasyang-kasya naman. Tamang-tama. At uh, parang sinukat nga dun sa katabi siya ng uh, heater. So may ganyan na heater pa rin dito. Yan. So para pag uh, taglamig, kung malamig na malamig, siya talaga ma- medyo uh, maganda-ganda yung um, hihigaan kasi medyo malapit siya talaga sa heater. Tapos ito yung uh, mga lalagyan ng books ni Santi. Tapos yan yung mga laruan niya. So yun nga, si Santi napaka-organized din na tao, <laughs> na bata. So ayaw niya nang makalat. So ayan yung mga laruan niya.
Yan. So, kahit galawin ko naman yan, hindi naman nagagalit kasi nga may autism siya. So, pag, ayan, kita niyo yung mga bago niyang biniling uh, boat, di ba? Ayan, kita niyo, tinabi niya agad dyan. So, na, nilagay niya agad dyan. So, na, yan yung uh, paglalagay niya ng mga laro, alam niya. So, ayaw niya talagang kinakalat lang. Kasi ito ulit, closet. Yan, built-in. Tapos may basurahan lang kami dito, hindi ko lang bubuksan yung isang uh, pinto. Kasi si Mami medyo maano yung buhok eh, medyo manipis, napuputol, naglalagas. <laughs> So, kaya meron lang din kami basurahan dito. So yan yung ating room. So dito kami natutulog na. Yan. So tamang-tama, tamang-tama lang yung size niya para sa aming tatlo. Yan, kasyang-kasya kami. Yan. So balik na tayo doon kay Mami. At uh, yan, siguro halos napakita ko na sa inyo yung ating bahay. So uh, balik tayo. At dito na tayo ulit sa ating hallway. Yan. So madali lang siyang matandaan. And then going here na ulit sa sala. Dito na ulit tayo sa sala. Yan. At uh, ito, naghain na si Mami. Kakain kami ng tanghalian. Konti na lang, uh, maluluto na yung ating sinigang. Tapos bumili nga pala kami kanina ng flowers. Yan, ang ganda ng flowers, diba? Yan, oh. Um, magkano to, Mami? five pounds?
Five pounds.
five pounds.
Mga three hundred plus.
So, mga three hundred pesos lang to lahat. Yan, kung i-convert natin sa peso. So, ang ganda ng flower. Um, purple yung flower. Yan, oh. Violet siya, purple.
Rose yata yan, no?
Rose. Rose siya. Rose na purple. So, yan. And then, nakabili din kami pala kani kahapon. Kahapon naman to. Yan, mga flowers din. Pero ito, medyo mahal to sa grocery to eh. <laughs> Hindi to sa market eh.
Um, six hundred pesos yan.
Ito, around six hundred pesos. Mga seven pounds to na nung nabili natin. Yan. So, um, upo si Daddy. Um, kumuha ko ng stand para, uh, yan. Um, itong bahay na to, it's around eight hundred ninety-five uh, pounds yung upa natin. Tapos, it's council tax A. So, mga council tax A is around one twenty to one hundred thirty, no, honey?
Oo, yata.
So, mga ganun yung range nun. Um, tignan nyo na lang, more or less, mga ganun. Uh, compared sa bahay natin dati, yung bahay natin dati is, ang upa natin is eight fifty naman. Um, yung uh, difference is forty-five pounds.
Hmm.
Pero ang council tax naman doon is B. So parang uh, halos nagpareho lang din kasi yung council tax B is around one hundred sixty plus yata ang council tax pagka B.
Oo, one hundred sixty. Oo.
So halos uh, more or less pareho lang din yung uh, ating gastos monthly sa upa. Yan. Tapos yung tubig naman namin dito, hindi pa namin na uh, ano eh, kung magkano. Last time kasi ang tubig namin is thirty-one pounds monthly. So mahal ang tubig dito sa U K compared sa Pilipinas.
Oo.
Pero yung kuryente naman dito, hindi naman ganun kamahal. As long as uh, Huwag ka lang gagamit siguro ng masyadong uh, um, maling paggamit ng kuryente. Kasi ang kuryente lang namin dito, around ninety-one pounds, no honey?
Mm.
Mga ganon.
Hindi, mga fifty to eighty, ganun.
So, fifty to, anong fifty to eighty? Paano fifty to eighty?
Kuryente, di ba?
Oo, yung kuryente.
Pounds. Oh.
Hindi, yung gastos natin buo sa monthly, mga ninety-one, di ba?
Ah, ah, oo, oo, oo,
Yun, so mga ninety-one pounds yung uh, gastos namin sa kuryente. O, pagpalagay mo ng one hundred mo lang, siguro around seven thousand five hundred pesos sa Pilipinas.
oo. Mm,
Ganun naman yung uh, konsumo namin dito.
mm,
Tapos ito, all electric pa rin tayo dito. Wala tayong ginagamit na gas, parang doon sa kabila. Kasi pagka all electric, syempre, mas medyo mataas yung electric mo. Pati, pati kasi yung gas stove mo, tsaka yung uh, iba pang gagamitin na elect, nagagamit na electricity, mag-accumulate, magsasama-sama.
mm,
Kaya ang pinaka binabayaran lang namin electricity. So wala kami binabayaran naman ng gas dito. Yan. So, yan, naayos na namin, nakalipat na kami dito. So hopefully, um, meron kayong uh, nakuha information. <laughs> Yan, kung paano lang kami, uh, kung paano yung lifestyle namin dito, tsaka yung, uh, yun nga, yung paglipat namin dito ng uh, bahay, medyo mahirap. Yung mover, around five hundred yun. So, imumove lang nila yung gamit. Ganun kamahal.
mm.
Mover pa lang yun. Tapos, hindi pa lahat. Meron pa kaming mga dinala na gaya sa lumang bahay na inupa namin papunta rito na maliliit na box.
Na tayo.
Kasi, oo.
Mm,
Kasi pagka padagdag na padagdag yung padadala mo sa kanila, tumataas yung presyo, nag-iiba yung presyo. So, yan.
mm.
So, kung may mga tanong kayo, bagong move in lang kayo dito o bagong salta lang kayo dito sa U K, mag-message lang kayo. At yan, um, sinashare na lang din namin sa inyo yung buhay namin dito sa U K. Bukod dun sa, syempre dun sa pinaka ano ng uh, ating vlog, yung uh, si Santi nga, yung autism spectrum disorder niya. Yan. So, thank you nga po pala ulit sa panonood at sa pagsubaybay po din sa channel po ng anak ko na si Santi. Hanggang sa susunod na vlog na lang po namin. At susunod na vlog natin is pupunta tayo ng Liverpool.
Liverpool.
Magpunta ko kami Liverpool kasi bakasyon ni Santi, bakasyon ng mga bata dito.
Bakasyon na rin.
Tapos, bakasyon din kami ni Mami. Kumuha din kami ng one week na holiday pareho. Yan. So, salamat po. Ingat po kayo dyan sa Pilipinas.